Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Miss Universe Philippines twenty twenty-five si Ahtisa Manalo, muling napansin ng buong mundo. Kamakailan, na-feature siya ng Gulf News mula sa U A E, isang malaking bagay na nagpapatunay kung gaano kalaki ang impact ng kanyang kwento. Hindi lang siya basta beauty queen na nanalo, kundi isang inspirasyon na nagpapakita ng tapang at determinasyon. Simula pa lang noong ten years old, sumali na si Ahtisa sa mga pageant para matulungan ang pamilya at makapag-aral. Ito ang nagbigay ng puso sa kanyang journey at ito rin ang nagustuhan ng mga tao, honest at hopeful na Q and A sa Miss Universe twenty twenty-five. Kahit na nanalo si Miss Mexico sa pageant, hindi naman nawala ang shine ni Ahtisa. Ang kwento niya ang isa sa mga pinakatinatandaan mula sa Pilipinas, isang bansa na kilala sa pag-produce ng mga beauty queens na may lalim at purpose. Ang kwento ni Ahtisa talaga, nakaka-touch. Mula sa simpleng simula, pinakita niya na kaya ng sipag at tiyaga makamit ang pangarap. Kaya naman, marami ang humahanga sa kanya hanggang ngayon. Astig siya. Ang feature niya sa Gulf News ay proof na hindi lang siya basta pageant queen, isa siyang role model na umaabot ang influence beyond the stage. Abangan ang mga susunod pang kwento tungkol kay Ahtisa Manalo at sa iba pang inspiring pageant journeys. Ready to post na siya.